Mga bro, at paghila na ako ng lambat, di ko na lang nakunan sa laot ang paghihila. Oh, didiskarga na ng ano, ng lambat. Dito na lang muli sa tabi nakapag-video at medyo may alon sa laot. May huli din mga bro. Hanapin mo kasi ng patras niya.
Ikot yan.
Ikutin mo pa. Nakasabit ang buto. Saan yung may patras mo? Nasa buntot mo yung nakapadlock sa buntot. Yan. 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 Ikawang mo yung yan. Isa-isa lang. Oh.
Isa-isa.
May linggak mga bro, ang karagatan na naman. Karagatan, musi.
Tinik, ari matinik.
Musi, musi. Okay. Ano mo?
Yan, nahulog na.
Hindi ko rangay ang uluhin ngayon mga bro, din sa aming area. Talagang ay hindi pwede yun kay Musi, matinik ka noon. Dami yun natinik. Hindi na nailagay sa sako ang paghila at may linggak. May linggak ang alon. Oh. Oh, may tinik nga yun. Ay, may huli kaya si na Gerald kahapon pagpahila dyan. Naririyan ang mga yan kahapon eh.
Ay, may huli na si Badong. Siyam.
9 na piraso. Naririyan mga yan kahapon eh.
Isang talakitok. Malaki sa diyan. Bagal mag-diskarga na
Oo. Malaki kaya ang birds niya yan.
Ah, dalawang truck eh, kalapit-lapit.
Sabagay.
Ayun yung Jimmy.
Siguro are, baka ang karga na yan mga nasa 4,000. Mahigit.
Bigay nga 6,000.
Ha?
6,000.
Oh, ay, malaking iyan. Dalawang karga na ng isang bag.
Kaya ang big boy dati, pinalabas na ano may 1,500, ngayon eh 3,000 mahigit, 3,500 yun.
Para makatipid sa bayarin.
Bagal ang nako. Ay,
Dala, pati plastic. Ah, dito na sa tabi magtanggal. Ah, tanggal mo. Kurang ay talaga ang ulian mga bro. Papasko pa naman. Hindi tayo yan pakondo makapasko. Wala tayong Pasko pangbilin damit na pakonggong. Hindi kami bigyan na maraming isda para maibili ng pakonggong na pamasko. Ah. Pag ano ba to, krakin mo lang.
Linis ko lang yung mga sanga-sanga.
Lagay ng tanti na. Gantuan mo pa naman ba to? Tapos, usog lang. Sa daming basura dito kagabi mga sari-sari ng dala ng alon. Ah, ano? Kala ko eh, nakapalang dito sa ating daungan eh. Kaya pahihirapan na magbaba. Mga kawayan.
Buti nakuha uli ng dagat.
Galing nga. Nahugot. Ba, saan dinala ng dagat? Baka doon sa kalautan o kung saan inagsa.
Huwag na akit pa akong daw. Mahulog ka pa akong daw. Asan tsinelas mo?
Iniwanan sa bahay. Sinilas, hinuhubad-hubad. Wala nga tayong isda.
Dapat ang tsinelas mo. Lagi mo suot baka ikaw na tinik.
Tinatali sa
Kawawa yan. Ay,
Kawawa, isda.
kawawa ang paa mo pag natinik niya na. May mga bubog na basag. Mga ano, mga aroma, raray ang aroma. Oo. Upo ka lang dyan. Ay, hawak ha, hawak, baka huhulog. Oh, dami na ba?
Wala itong ano, baldok.
Paspasan aking hila nga. Ah, tanggal na ba? Paspasan ang hila. Ala, tanggal bagay bang baldok? Hindi na nailagay sa sako. Oo, ito. Hindi ko na, ano, pagdating ko doon, ano, binakbakan ko na. At nagkaagos. Bago may linggak pa. Naku po, baka ito'y lumakas. Naku, nasa malalim-lalim pa naman ng konti. Eh, mag-isa lang naghila. Kaya doon naman, sa mga subok nga makaarya doon sa, ano. Ah, medyo malayo-layo nga lang. Dito, wala eh, talaga. Talagang kulang pang bigas ang pinagpintahan. Hindi pa makapaghapon ng bigas. Tama na ang buhay yan. <clears throat> Nasa kalaliman siguro mga isda. Malalim na yung aryada ko eh. Oo. Ayaw lang magpakain. Kaya ayaw pa silang bumangga.
Naghihintay pa ng oras na kanilang pagpapakain. Pag sila'y magpapakain na, ay, lasa ko eh. Kahit natanggal na sa lambat, babalik pa sa lambat. Papakain na ba ya? Ano pa akong daw? Alam nga ni pa akong dong eh. Alam din niya naman daragat kapag magpapakain. Pero pag ayaw magpakain, diretso na ulit pa ilalim. Ano nga pa akong daw? Alam nga ni pa akong dong eh. <laughs> Yung iba pa kaya naman daragat ang hindi alam? Ano nga? <laughs> Yun kaya may kasabihan kapag magpapakain, talagang nagawa pa rin ng paraan na bumalik at bumangga ulit sa lambat. Ano? Pati mga bangkutan, wala bangkutan. Ibaba mo yun doon, iunat mo doon sa baba. Mga ano yan. Ari, boy pari oh.
Ano ba yan?
Tanggal sa ko, at nakasali, ari oh, nakasali sa ko. Yan. Yan. Babalik ko, oh, iunat mo doon. Untugin mo yung ano yan. Upo pa kondong! Wala.
Huwag mahal.
Na.
Bayang. Opo, isda. Mahulog ka ha?
Islang bayang, islang lokal. Baybay mo kasi ang pataw, yan. Sa pataw, alpasan mo yan sa awak yan. Karkar. Yan, ano, karkar mo. Kasi yung magpatambling-tambling yan. Oh, oh, ay, isda. Ay, isda, huli na.
Huli na.
Oh, bato. Oh, nalaglag pa diyan. Ano na?
Ah?
Mamaya na nga. Mahulog ka pa dyan. Mahulog yan mo.
<laughs> Ah, ang tilas mo kasi.
Iniwanan niya nga yung tsinelas niya. Oh, wala na nga.
Bababa ka.
Yeah. Jesus Maria.
Tama na. Tanggalin natin tong, ano, yung lubid. Okay, alright. Ay, tayo mo na. Yan mga bro. Tapos na magdiskarga ng lambat.
Walang ito. Paano?
Oo. Tanggalin, Bernard. Ay, tapos. Oh. Basta ang, tama na. Basta yan. Kawang mo yung ano, kami. Oo, oh, bag mabasa. Kira. Isda. Uwi, uwi na. Tara na, tara na, tara na. Uwi. Ayos ka. Oh, mga bro, talakitok. Oh, yan. Oh.
Isa lang.
Uwi, uwi na. Tara na, tara na, tara na.
Ba?
Yan mo, kay ano mo nang, yan mo, masipot mo. This is how you do it. Everybody move it. From the left to the right. This is how you do it. Down, move it along.
Gatas pa ba?
Uwi, uwi na. Tara na, tara na, tara na. Uwi, uwi na. Uwi, uwi na.
Tawagin mo na. Papausin mo na ng bangka.
Allah, ikaw na may nakabihis ng tao. Pagdudumihin mo naman, may pupuntahan. Kaya, magtataas lang kami mga bro ng bangka. Yan mga bro. At nakapagtaas na kami ng bangka, hindi na lang nakunan. Ha? Tataas lang yung lambat. Yan mga bro. At pauwi na kami. Abang na lang sa pagdating sa bahay. Yan mga bro. At nandito na sa bahay.
Ayan mo na, anak. Ang ano?
Yan, ang naging huli. May isang talakitok at atras pa kondong. Saka yan, mga may musi, may bayang.
Hindi mo si ano ni.
Ha? Matinikin yan. Sige ka. Ah, dugo-dugo talaga yung kamay mo. May butbutan.
Yan, mga bro. At tinimbang na. Yan. Kulang-kulang na 1 kilo. Kulang ng mahigit lang na 3/4. Yan talakitok mga bro.
Marge! Yes. What can I do for you? Ah, yes.
Ali.
Yes, yes, yes.
Lisod nga pagkamangil ano.
Yan mga bro, at magtitimbang din ng bayang. Yan. Hindi ako maka 1 kilo. Sige daw.
Sige ini.
Ah, 3/4 din.
Agay, uhaw pud. Uhaw pud ay.
Oo.
Oh, mahigit din.
Puro kulang-kulang.
Sige lang.
Talaga ang hulihan ngayon mga bro talaga kurangay yun.
Makabawi din kayo.
Kulang-kulang.
Ang bayang wala pa 1 kilo.
Ha?
Mahigit lang 3/4.
150 lang naman yung amad.
At yung talakitok mahigit din lang 3/4.
Ah, 180.
Ay, kung magkano.
Karon kay kulang man sa ano. Makakailaan eh.
Magkano abutin.
Naunsa man ka na.
May pambigas-bigas man lamang.
Katong gihatag na.
Yan mga bro. At ipalalako ko na yung isda. Yan. Sige na. Larga na kung magkano ang abutin niyan. Bili ka na ng bigas. Yan mga bro. At dumating na nga yung naglako nung isda. Yan. Nakabili na ng, yan, may, ano ba to? Sabon. Yan. Yan. Saka nakabili ng ano ng bata, sop-sop. Saka 2 kilong bigas. Yan. Bumili rin ng tinapay at saka pansit. Ay, ayos na rin yan. At least may pamsaing na uli mamayang tanghalian. Yan. Ay, salamat sa Diyos kahit sa papano meron. Yan. Yan mga bro, almusal muna tayo. Yan. Pansit at tinapay. Yan. Pansit at tinapay. Okay, sarap. Ah.
Kain ka ng kanin, Yor?
Mamaya na. Magpakagat natin dito sa tinapay ang pansit. Okay, so right. Yeah. Ito ang pampalaman namin dito. Pag bumili ng tinapay, may pansit. Ipapakagat natin. Yan. O, lagi dyan. Yan. Ito ang tawag doon. Oo. Yan ha. Kain. Kain tayo mga bro. Madilim.
Okay na. Hindi mo ka marunong.
Kain mo ng kanin, lalab.
Ito ang tinatawag sa amin dito na pagpangsarili. Ang tawag na namin dito, hamburger. Ang palaman eh, pansit. <laughs> Yan. Sige mga bro, at shout out nga pala sa mag-anak ni Ina Dayan at ingat kayo palagi dyan. At shout out din sa magkapatid ni Dion Rhodes TV. Yan. At shout out din nga pala kay
Sa mag-asawa ni Joe Baruta at ni Ma'am Linda Baruta from Tampa, Florida.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. Yan, ingat ka din dyan. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan. Shout out po sa inyo. At shout out din nga pala kay Paring Boyong. At shout out din nga pala kay Paring Makoy dyan sa Mabini, Batangas City. Yan. At sige mga bro. At shout out din nga pala kay
Jovin Tingson.
Yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Nixon Echon from La Union.
Yan, Yan, shout out po. At shout out din kay
Jason De Umangay.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay
Ernesto Bugayong from Washington DC.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay
Larsky Nolasco.
Yan, shout out din po. At shout out din kay
Jaram Fishing Vlog.
Yan, shout out sa inyo bro. Ingat kayo palagi. At shout out din kay Yan, shout out din po.
Inkar Pingol.
At shout out din kay
Mario Panungon from Kubar, Saudi Arabia.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay
Daniel Katiis.
Yan, shout out din po. At shout out din kay Yan, shout out din po.
Bong Machete Vlogs.
At shout out din kay
Willie Akol from Imus, Cavite.
Yan, shout out din po. At shout out din kay
Family Makmak from Port Barton, San Vicente, Palawan.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay
Jose Panganiban from Camarines Norte.
Yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Pai Garong Official Vlog.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Nixon Echon.
Yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Edward Borromeo Family from Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Maki Boy Burillo ng Santoque, Tabaco City, Albay.
Yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay.
Criscano from New York, USA.
Yan, Yan, shout out din po at shout out din kay.
RG Ihina Vlog.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Lamberto Lumakang from Batangas, Calinto, Purok Uno.
Yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay.
Roberto Sanchez.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Jimmy Dulay from Bulan, Bicol, Sorsogon.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Kauragon TV Official from Kugit, Balatan, Camarines Sur.
Yan, shout out sa inyo bro. Ingat kayo palagi at shout out din kay.
Germi Sidino from Kuwait.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Roselyn Dulay.
Yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay.
Crisologo Junior Torcal from Saudi Arabia.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Alias Waway.
Yan, shout out din kay Waway. Yan, shout out sa inyo at shout out din kay.
Eloy.
Yan, shout out din kay Eloy. Yan, shout out din kay.
Arnold Rodillas from Pagbilao, Quezon Province.
Yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay.
Kuya Vicente Official.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Joshua Murillo from Bicol, Oragon.
Yan, shout out sa iyo at shout out din kay.
Pablo Labiaga ng Floridablanca, Pampanga.
Yan, shout out, shout out, shout out sa inyo at shout out din nga pala kay Ryan dyan sa ibang bansa. Ryan Martinez sa mag-anak dyan. At shout out din kay Pare Carlo dyan sa Gasang. At shout out din kay Minard. Yan, shout out sa mga Martinez dyan. At shout out kay Paring Carlo na naghanap buhay din dyan sa dagat yan. Ingat kayo palagi mga bro. At sige mga bro. At sa mga nakapag-subscribe po, maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyo lahat. At shout out nga pala sa mga mag-anak ng Kuya Jerry. Yan, yan sa may Tanawan. At shout out nga pala sa aking mga kapatid at aking mga pamangkin. Yan. At shout out din nga pala sa itay dyan sa Bicol. Yan. Ingat kayo palagi. At shout out din nga pala sa mga tumatapos po ng aking ad. Maraming salamat po sa inyo. At ingat kayo palagi saan man kayo naroon. At sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa na naghahanap buhay dyan, ingat kayo palagi dyan mga kababayan ko. Yan. At ang aking YouTube channel, parang may problema na naman mga bro na hindi ko alam. Parang nagkakaroon na naman ng problema. Yan. Yan, sige mga bro, at Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat. Merry Christmas po sa inyong lahat. Saan man kayo sa ating mundo naroroon, ingat kay ingat kayo palagi sa araw-araw. Maraming salamat po sa panonood ninyong lahat. Yan. Saan man kayo naroroon, ingat palagi. Okay? Alright.